Dumiretso na ako
Hello guys, paano ba to? Hindi tayo makatawid.
sa kabila.
Sorry.
Malalim, hindi kaya, no?
Paano kaya to? Nagsibalikan na yung mga ano.
Oo.
So, pasensya na, hindi ako makapasok. Mag-I R na lang ako ha. Ito po, no choice ako. Babalik ako sa, ayan ang Antipolo. So, babalik na ako sa bahay. Hindi ako makakauwi. Pasensya na.
Paikot-ikot naman itong isa na.
Ito, ginawa na niyang parking lot. Mga may mga bata kasi.
Dapat doon.
Paano yan? Oh no.
Ayun, nakatawid eh, oh.
Wala ba yung
Baba, mababa. Malalim yan. Twelve lang yan eh, oh.
paano?
Dapat doon pala ako dumiretso.
Sa Masinag to. Ito, supermarket. S M Masinag pala. Dito yung mga ano yung tubig.
Malalim.